Four man, marksman kami dito. So relate ko na na-record kasi unexpected biglang nag-lock yung mga kakampi ko ng marksman.
Yung Martis hindi nag-marksman kasi natatakot siya baka matalo daw kami. Ha, crazy. Ika-cut ko muna, guys, kasi hindi na ako marunong mag-edit. Tapos sinisipon ako. Chat yung gago, sabi niya GG na daw kami. Wow! Bugbog to sa amin mamaya. Bugbog to sa Mia Khalifa sa amin. Bugbog to. Goodbye. Hala na, pinatyanay na sila dito sa turtle. Ala, pag ina naka-double kill si Martis. Sarap. Wait, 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 wait. TP, TP, TP. Pag ina, mapatay pa to si Martis, gagi. Tulungan kita, baka mapatay ka kasi pro ako. Ha, ha, ha. Pag ina, mapapatay pa to.
Dali yung TP.
Haha, di joke lang. Time po na tayo dito kasi wala na akong gold. Haha. Gagi, pinatyanay na ala, tinusok ni Martis ang kanyang espada kay Amon. Sabay takbo na parang nothing happened. Nagpakita na po siya. Takbo muna ako kasi hindi ko gusto mapatay ko siya. Balik muna ako. TP, TP. <laughs> Sheesh, ang galing magtago ni Idol. Hindi ko nakita. Wow!
One strike, one.
Alam mo, mag-clash na jud ni sila. Gaga, gigigukod, gigukod, dala, takbo, takbo, takbo. Abulin, abulin. Tang ina mo, patay ka sa akin. Gitusok. Bungkag ang kalawasan. Agay, agay, dagan, dagan. Huwag kang bumalik dito. Nagpakita si Mia Khalifa. Ala, patay ni, patay ni, patay to. Ala, gagi, kitabangan ko, gagi, tabangi, korkol.
To be.
Gagi, biglang nagkalipat laling sa Saturn si Karina. Magagi, malapit na mapatay si Idol. Bye bye, Idol. Siyempre, papatayin natin sila, puking ina niyo. Apit, hala, hala, gagi. Malapit ako napatay, guys. Siyempre, pro ako, hindi ako mapapatay. Tangina niyo. Surprise, mother, father. Patay to sa akin sila lahat, gagi. Ang pro ko talaga. Tangina, tangina, patay to sila lahat sa akin, gagi. Patay to sila. <laughs> Ayan na mga bro, maglo-Lord na kami kasi hindi namin gusto matalo. Gagi, nag-clash na sila. Pinatyanay na ni, bungkaganay na ni Agi, gibungkag si, ala, bungkag si Amon, ala, pinatay, agay, giduslak. Giduslak si Karina. Ay, patay si Karina, patay to par, patay to par. Ay, gagi, hindi ko pala yun. Ano, cheese, basta cheese, ano Tagalog nun tong ina par. End ko na to mga gar at gagamitin ko ng aking malaking utak. 1,000 trillion quadrillion infinity IQ. Gagi, hindi marunong magmapa mga kalaban. Gagi na sila sa may napinatyanan na sila dito. Gagi ako dire nang pinatyanan na diri asan sa top agoy ako nang ipatay ang minions. Wala pilinan na sila. Di ni kapatay sa ko si Hared Bobo niya. Magay gagi ah, let's go. <laughs> GG, well played, guys. In-outplayed ko sila. Ginamit ko ang aking 1 trillion quadrillion infinity utak.
At doon nagtatapos ang aming pagmamahalan ni